Bomba! Nagulat ako doon. May dala pang manok eh.
Nadaanan na ata natin.
Oo. Ito na. Pasok tayo dito. <laughs> Eto guys, nandito na tayo sa zero one Moto. May kasabay tayo ano dito. Bago lang din oh. Z X four R R. Akit tayo. Pepper. Chuchu. So guys, ito yung ating motor. Ayan yung ating pinakabit na Akrapovic H P. Pupunta tayo ngayon ng zero one Moto. Bibili tayo ng yung set ng panglinis ng kadena. Ayan o. Kasi medyo madumi na yung ating kadena. Hindi pa naman ganun ka totally na sobrang dumi. Ayan, malinis pa naman. Pero babiyahe kasi tayo bukas ng uh, probinsya ulit. Babiyahe tayo ng Mindoro.
Sana all.
Tapos syempre mas maganda, maayos yung ating kadena. Syempre dapat naka-maintain ng maayos ang ating big bike bago tayo mag long ride. Cold start tayo.
Matakot si Pepper. Pepper, come here. Pepper.
So ayun guys, on the way na tayo papunta ng zero one Moto. Diyan lang sa may branch nila sa may ano, Fairview. So bibili na lang tayo ng chain maintenance kit. Tapos kasama natin si Missus syempre. I-drop lang natin siya dun sa may sa may papunta ng Fairview Terraces. Kasi meron din siyang lakad. Tapos mamaya ko na siya kikitain pagka pauwi na kami ng Bulacan. Naka quick shifter na tayo ngayon, oh. Gagamit na natin yung quick shifter niya. Kasi yun nga, meron na tayong bagong exhaust. Tapos nakapag ano na rin tayo. Nakapag P M S na tayo.
Kaya gamitin na natin yung mga features niya. Itong motor na to, itong big bike na to. Gamitin na natin yung natatagong power niya. Pero hindi naman yung bilis yung kailangan natin gamitin. Kung ano lang yung mga magagandang features niya. Siyempre. Kasi may enjoy na natin yung tunog niya eh. Oh. Sobrang ganda ng nabili natin na ano, itong Akrapovic H P exhaust dyan sa may, nabili natin siya sa may ano, Red Exhaust, Caloocan. Marami pala mga nagtatanong kung saan natin nabili. Ayun na nga, doon natin nabili sa Red Exhaust, Caloocan. Ra. So yun nga yung unang araw ng pagpapakabit natin itong ating ano, exhaust. Ang dami na agad nagpabomba. Halos lahat, puro mga bata eh. Kada maririnig nila, bomba! Bomba! <laughs> Siyempre tayo, nauuto tayo eh, kaya bomba rin tayo. Pero yung ano lang naman, saktuhan lang. Hindi naman yung sobra-sobrang bomba na nakakainis na sa tenga ng iba. Saktuhan lang. Makapagpasaya lang tayo ng bata. <laughs> Meron pala nag-comment sa ating YouTube. Ah, nakatungo kasi yung camera natin ng mga nakaraan, nakaraang vlog natin. Kaya inayos ko pa, nagpalit kasi ako ng helmet eh, kaya hindi ko napansin na nakatungo pala. Kaya ito, sana maayos na tong camera natin. Itong posisyon ng camera. Sana hindi na siya nakatungo. Para maganda naman yung resulta ng ating video. So meron din pala nagtanong dito sa ating comment section. Tinatanong ni brother, nakalimutan ko lang yung pangalan. Isingit na lang natin dito sa ating video. Kung masakit daw ba sa likod ang sports bike? Sa totoo lang po, hindi naman siya masakit sa likod. Ang masakit lang talaga sa kanya, ito sa kamay, sa pulso. Dito sa ating joint ng ating pulso. Kasi yung bigat niya, sinasalo ng pulso natin dito. Kaya dito talaga siya masakit, hindi sa likod. Kasi sa likod pwede kang mag ano eh, mag upright eh. O yan oh, kagaya ng ginagawa ko. Tapos ini-stretch ko lang yung likod ko. Eh dito sa kamay, ito sa ganito. Lalo na sa throttle dito banda oh. Hindi mo pwedeng bitawan eh. Kaya minsan namamanhid yung kamay ko. Pero yun nga, dahil nasasanay na rin tayo na i-drive itong ating big bike, kaya nasasanay na rin tayo na ano, sadyang may masakit, tapos nawawala rin naman. Tiis-tiis lang. Kaya naman eh. Tapos nagpapahinga rin naman tayo, hindi naman tayo dire-diretso yung biyahe.
Oops. Kailangan talaga kapag ka nag-quick shifter ka, dire-diretso yung takbo mo, hindi pwede sa traffic eh. Mga ano siya, eh, kumakadyot. Gamit na lang muna tayo ng clutch. Isingit ko na rin pala yung problema natin sa chain nung nakaraan. So yun nga, meron akong naririnig na ano, lumalagotok, parang sumasabit yung ating kadena pagka nagkakambyo tayo. So dinala ko ulit siya sa Kawasaki, sa Casa, dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Tapos ipinatest drive natin dun sa kanilang mekaniko. So yun, kasi yung higpit naman niya, maayos naman, at saka yung luwag. So normal lang daw yung nararamdaman natin sa ating chain. Hindi na nila ginalaw. So normal lang daw yun. Kasi nung nagtry siyang mag ano, quick shifter, nung tinest drive niya to, wala naman daw siyang naramdaman na lumalagutok yung ano natin, kadena. So yun, panatag na tayo kasi na-address na yung kinakabahala natin sa ating kadena. Oo nga pala, nakabili na tayo ng bagong gloves. Nabili ko lang siya sa ano eh, S M Department Store. Ito oh. Ayan oh, malambot siya, maganda, maganda gamitin. Tapos may butas siya dito oh. Hindi ko lang mapakita. Dalawa. Para pagka gusto mo mag-cellphone, hindi ka natitigil para hubarin yung gloves mo. Kaya maganda to. Kumbaga ano to, gamit na gamit tong ganitong gloves. So guys, meron pala tayo nabiling bag ito. Shield, lagay ng helmet. Tail bag to. So yun, gagamitin muna natin. Kasi si Missus may pupuntahan, mamaya pa kami magkikita ulit. Itong nabili natin na bag eh, shield. Pang tail bag siya. So pag solo tayo, magagamit natin siya. Lagayan ng mga gamit, siyempre. Dito na pala tayo sa tapat ng ano, S M Fairview. Puro mga pakanan dito eh, kaya mag-aalangan tayo. Labas muna tayo. Yun oh. Napakainit, grabe. Woohoo! Malapit na tayo sa zero one Moto Fairview Lagro. Ha, sana may C R doon para maka-jingle tayo. Naiihi na ako.
Ito na. Pasok tayo dito. <laughs> Wala, di tayo magbomba. Lapit na natin eh. Eto guys, nandito na tayo sa zero one Moto. May kasabay tayo ano dito. Bago lang din oh. Z X four R R. Akit tayo. Pabili tayo nito. Uh, chain kit maintenance. Ikot-ikot ko muna kayo dito. Magkano to? four five? Eto guys, pero sila dito ang tank bag pang Kawasaki.
Minsan, puro ganyan, naubos na yung pula.
four five daw to. Eto, may lagayan ng cellphone, no?
Hindi kami naglabas ng silver, sir.
Ganda to.
Black and, black and red lang.
Brand niya S E C. Yan, may pang rain cover din. Ganda, malaki rin. Oh. Yun, no? S E C Moto Supply. Ganda ng ano, makapal. Teka lang, hirap isara. Ganda ng quality niya. Yeah. So ayun guys, nakabili na tayo ng ating chain maintenance kit. So papunta na tayo ngayon dito sa may S M Fairview o kaya sa may Terraces. Doon na lang tayo mag-aantay kay kay Missus Tapos tsaka tayo uwi ng Bulacan. Tapos subukan natin mamaya kung makakapag ano na tayo, makakapaglinis tayo ng ating chain o ating kadena. Kaso lang wala pa tayong paddock stand. So hindi pa tayo nakakabili. Subukan lang natin maglinis kahit na pahapyaw lang.
Kasi hindi pa naman ganun kadumi yung ating ano, kadena. Subukan natin mag ano, mag D I Y na maglinis ng kadena na hindi gumagamit ng paddock stand. Tingnan natin kung kaya natin. Matanggal lang yung mga dumi-dumi. Kasi nga babiyahe tayo ng probinsya ulit eh bukas. Hindi ko alam kung may entrance dito. Dito tayo pumasok.
Sir!
Boss, meron pa?
Kawasaki!
Thank you.
Pasok na lang dun, sir. Pero car parts lang, sir. Wala tayo, ah. Motor slot lang sa loob.
Okay, salamat.
Sir, hanap ka na lang ng maluwag-luwag, sir.
Okay, thank you.
Sige, sir.
Uy, pwede na to.
A few moments later.
Eto guys, kasama ko na si Missus M. Ah, sa likod. Pauwi na kami ng Bulacan. Nagkita lang kami kanina sa may S M. S M Fairview. So ayan, dala-dala na natin yung ating uh, ano, ano bang tawag dun? Chain maintenance kit. Para makapaglinis tayo ng kadena mamaya sa bahay. So subukan natin ng ating makakaya. Kahit wala tayong paddock stand. <laughs> Ay, nako, traffic na naman dito. Wow, lalim pala nito. Kaya pala kumaliwa si Bossing tricycle. <laughs> Gulat ako dun. Bomba! <laughs> May dala pang manok eh.
Nadaanan na ata natin.
Oo. Sa wakas, nakarating na din tayo dito sa bahay at ginabi na tayo na ating biyahe kanina. So ito na yung binili natin na chain maintenance kit. Ayan o, Kobe brand. Kung mapapansin nyo yung ginawa ko dito. Nilagyan ko ng cover para hindi na madumihan yung mags natin. Kasi naglinis na rin ako ng motor para malinis na yung ating ano, motor. Kinarwash ko na. Ah, meron tayong ilaw dito. Ayan o. Medyo ano, masilaw. Magnet yan eh. Para maliwanag tayo dito. Ano ba ang mga laman nito? Ayun o. O, itong chain cleaning agent. Ayan. Panglinis mismo yan ng kadena. Ito naman yung chain lube. Mamaya yan kapag ka natapos tayo maglinis niyan. Ito yung apply natin. Ay, meron din siyang brush. Tapos ito may towel. Ayan, pampunas. So yun, umpisa na natin maglinis.
Okay, spray tayo ulit. Ayan na yung resulta ng ating paglilinis. Yun o. Nagmukhang bago na ulit yung ating kadena. Uh, hindi man nalinis ng lahat pero at least kahit pa paano may improvement. Lagyan na natin siya ng chain lube. Dito natin ilagay. Tapos, lagyan na natin yung ibabaw. Para pag inusog natin siya mamaya, konti na lang. So, ayun guys, tapos na tayo maglinis ng ating chain. Ayan, nakapaglagay na tayo ng chain lube. Okay na tayo dyan. Yun oh. Okay na yan, matutuyo na lang yan dyan. Tapos konting linis na lang.
So yun guys, hanggang dito na lang ang ating video. See you sa aking next vlog. Bye bye!